Hello mga ka-YouTuber. Dito tayo sa Lagan. Layo kasi to. Sa Japao ano to, mga Brazil to. Wala tayong magagawa kasi. Laglag lang to kapag may time. Ay, malayo kasi to. Sa park ng mga Japon. Kaya layo, layo kasi sa may Tayabas. Yan. Tayo dito. Lakad lang tayo kasi mahirap magtulak. Lawak kasi dito ng ano nila, ng park. Yan. Maraming mga magandang bahay dito. Yan, shout out mga kakulay. Saan tayo dadaan? Dito lang sa kabila. Kasi hindi tayo dadaan dito kasi counterflow tayo. Ah, kata. Layo pala to. Ayan. Dito tayo. Sumimasen. Ayan. Kaming nagtitent dito. Malaglag lang to kasi mga kakulay. Wala tayong magagawa. Papawis tayo mga kakulay. Ayan, nagbaw din siya. Ibig sabihin magbaw, buutan. Kaya okay mga kakulay, shout out.